So guys, so mag-review ako sa nabili ko ng washing. Ano siya? Manual. eleven kilogram siya na Fujidenzo. G W T one thousand one hundred. Tapos eleven kilogram. So, i-ano ko. Mag-ano pa ako. Hindi pa na ano yung tubig. So, ito yung una. Ano ito eh? Wash timer. Ito oh. Wash timer. So, pwedeng five minutes, ten minutes, fifteen minutes, or pwede ring thirty-five minutes. Yung thirty-five minutes, ano siya? Soak wash. Pag lagay mo dito, pag punta niya dito, mag-soak sa siya hanggang dito. Kaya, kailangan mong mag-soak wash pag yung mga, mga dumi mo, yung mga damit mo ay sobrang dumi, kagaya ng bedsheet. Basta ikaw nang bahala. Tapos ito, ano siya? Wash selector. Pag ano, pag normal lang yung gusto mo na ano, wash niya, so dito mo lagay, ayan, normal lang. Pero halimbawa, pag soft, kasi may mga damit kasi tayo na soft, kagaya nung mga ano ba, yung mga linen or mga uniform ng mga bata, di ba, ano lang yun, mga malambot at saka masisilan. So ilagay mo siya dito sa soft, tapos i-spin mo siya ng mga five or ten minutes. Nasa sayo na yan kung five lang. Kung hindi naman marumi, yung ano lang ba, yung alikabok lang or pawis lang, pwedeng five minutes. Tapos naka-soft siya. Para hindi masira yung mga tahi ng mga damit. So ito yung gamit niya. Tapos ito, ay ito pala yung ano, hose na sa gripo. Tapos dito siya lalabas yung tubig. Ayan. Ayan yung tubig. Tapos ito pala, wash, ano to? Inlet, inlet selector, inlet, <laughs> inlet na noon, inlet selector. So ano yung, ang gamit pala niya nito, ito wash, tapos ito spin, spin. Pag, pag naglagay ka pa ng tubig, dito mo siya ilagay sa spin. Kasi pag nilagay mo dito, yung tubig hindi lalabas dito. Ayan, so subukan natin ha. Ano natin, ilagay natin dito sa spin. Ayan. O, diba? Wala yung tubig dito. So, kailangan dito natin siya ilagay. Ayan. So, ayan na, bumalik na yung tubig.
Tapos dito naman sa ano, sa air dry. So i-select mo lang. May one minute, two minute, three minutes, four, five minutes. Tapos i-ano mo dito. Buksan mo lang to. Dalawa kasi to. Ayan, dyan mo ilagay. Tapos, ano pa? Pag tapos ang lagay mo sa mga damit dyan, takip mo ito. Yan. Huwag masyadong puno ha. Yung tama-tama lang. Mga kalahati or lampas ng konti ng kalahati. Huwag yung ano, yung sagad na sagad talaga. Kasi baka masira yung ano mo, makina. So, yun lang. Ayan siya. Ang ganda niya. Ang ganda niya tingnan. Tapos dito, hintayin muna natin na hanggang dito yung tubig. Kasi papakita ko sa inyo paano naman maglagay ng damit. Ayan, maglagay na tayo ng sabon para magsimula na tayo. Nasa sa inyo na yan kung anong gagamitin yung sabon at kung ilan. Tapos, kasi bedsheet yung lalabhan natin, iano natin hanggang dito sa soak. Ayan. So, ilagay na natin itong yan. Tapos ito. So, ayan na siya. Takpan muna natin. So, ayan siya. Pag nandyan na siya sa soak, titigil mo na siya. Ayan, no. Oh. Titigil yan. Kasi nasa soak wash pa siya. Tapos, pagpunta dito, iikot na naman yan. Tapos, mag-soak wash na naman. Hanggang dito. Pag dito, tuloy-tuloy na yan. Hanggang matapos. So, yun lang.